Eto pala ang dahilan guys kung bakit kailangan pa rin talaga nating makipag-follow to follow para mapuno ang followers sa weekly challenge. Kasi yun daw ang sinabi ng mga ibang content creator na kailangan matapos ang weekly challenge para mabilis ma-monetize. May content na ako nito noon guys eh. Pero syempre, gusto ko nga gumawa ulit ng content ngayon para naman may mai-post ako for today's video. <laughs> So uulitin ko guys na ang weekly challenge po ay challenge lang po yan ni Meta sa ating mga content creator. At lahat po tayo ay meron yan. Hindi lang kayo guys. Lahat tayo, lahat ng content creator meron yan. Pero hindi porket na binigyan kayo ng challenge ni Meta, eh kailangan nyo na rin tapusin. Hindi po ganun guys. Hindi po ganun. Dahil matapos man o hindi ang weekly challenge natin, okay lang yan. Dahil hindi naman na maaapektuhan yung mga account natin kung hindi natin matapos ang mga weekly challenge. Mas maaapektuhan ang mga account nyo kapag pinilit nyong tapusin. Lalo na yung mga followers na sinasabi nyo na makipag F two F ka para matapos yung, uh, uh, weekly challenge mo na yan. Hindi mo ba alam na yung F two F na yan ay marami kang makukuhang violation dyan? Nandyan yung, uh, restriction, nandyan yung spammy, at saka nakakababa ng visibility yan guys. So paano ka lalago niyan? Kaya mas maganda talaga na kahit hindi mo matapos, at least walang violation. Kaysa matapos mo nga yung weekly challenge mo na yan, nagkaroon ka naman ng violation. So anong napala mo doon? Wala. Alam niyo sa totoo lang guys, mula nung nag-umpisa ako sa pagre-reels, hindi ko pinapansin yung weekly challenge na yan. Ultimo followers ko noon na kailangan ko ng fifty followers. Merong magpa-follow sa akin na tatlo hanggang lima. Minsan nga isa lang eh. Isa lang sa one week na yun eh. So ibig sabihin may forty-nine left pa. Pero I don't care. I don't care guys. Palaging ganon. Weekly na weekly na ganon. Walang, walang natatapos sa weekly challenge ko. Hindi ko pinansin ang challenge na yan guys. Pero na-monetize naman ako within three months. Kaya wag niyong sasabihin na hindi kayo mamomonetize kapag hindi nyo matapos ang weekly challenge nyo. Kasi kumpara, sa akin na lang guys, sa akin. Within three months, na-monetize ako. Hindi ko natapos yung mga weekly challenge na yan. Hindi ko pinansin yan. Kasi nga, nag-focus ako sa paggawa ng content. Naging consistent ako sa pagpo-post. At nakipag-engage ako ng tama. Yun lang yung ginawa ko guys. Ang weekly challenge na yan, hindi ko yan pinapansin. Totoo. Kaya huwag kayong maniniwala sa mga nagsasabi na kapag hindi mo natapos yung, uh, weekly challenge mo ay hindi ka mamomonetize. Hindi po yan totoo. Hindi po yan totoo. I swear, hindi po yan totoo. Kasi ako na-monetize ako within three months. Kaya inuulit ko sa inyo guys na huwag kayong magpapa-stress sa weekly challenge na yan. Dahil kahit matapos man o hindi yung challenge na yan, okay lang yan. Kasi nga, challenge nga lang, di ba? Challenge. Challenge po yan. Challenge. Hindi po kailangan tapusin.